Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ni Real Talk na nga na Rajon Rondo, si Coach Darvin Ham. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nangunguna na nga po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Zach LaVine sa pamamagitan ng isang trade. Napakarami na nga po mga katrops ang naapektuhan na sa patuloy na pagkatalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro. Sa katunayan, maging ang kanilang front office nga po ay nag-aalala na rin naman sa kalagayan ngayon ng kanilang team, since kapag nagpatuloy pa nga po ang kanilang pagkatalo, ay sigurado nga po nababagsak pa sila ng husto sa standings ng Western Conference. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na rin naman nga po nakatiis ang dating player ng Lakers na si Rajon Rondo na tulungan ang kanyang dating kupunan. Ayon pa nga po sa naging pahayag nito sa kanyang interview, sinabi nga po niya na mali nga daw po ang mga ginagawang play ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laban. Yes, nakikita nga po niya na imbis na nga po magdomina sa low post si Anthony Davis, ay pinapaglaro nga po nila ito sa 3-point line at mid-range gamit ang kanyang jump shot, which is napakalaking pagkakamali. Gayong ang nag-iisang paraan lamang nga po para manalo ang Lakers ay kung magdodomina si Anthony Davis sa ilalim ng basket. Bukod rin nga po kay Rajon Rondo, ay sinabi na rin naman nga po ng dating NBA player at ngayon NBA analyst na si Kendrick Perkins na hindi nga daw po magandang plano ang paglalaro ni LeBron James bilang kanilang point guard. Ayon nga dito mga katrops, hindi nga daw po sustainable ang pagiging point guard ni LeBron James since mas nagiging mabagal nga po ang takbo ng kanilang opensa kapag hawak nito ang bola, plus hindi na rin naman nga po nakakakuha ngayon ng mga easy basket si Anthony Davis. Kaya kailangan na nga po talaga ng mga role players ng Lakers na mag-step up, especially si D'Angelo Russell na siyang pinaka-inaasahan nga na po dapat sa opensa sunod kina LeBron James at Anthony Davis. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nangunguna na nga na po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Zach LaVine sa pamamagitan ng isang trade. Ayon nga po sa ibinulgar na balita ngayong araw, ang Lakers na nga na po ang pinakapaboritong kupunan na posibleng makakuha kay Zach LaVine sa pamamagitan ng isang in-season trade. Ang kaso lang, katulad nga po ng napag-usapan natin, hindi rin naman nga po magiging madali ang pagkuha nila sa kanya. Gayong bukod nga po sa katotohanan kakailanganin nga po nila magsakripisyo ng napakaraming trade assets, ay kakailanganin na rin naman nga po nilang gumawa ng at least isang malakihang trade. Kaya magdedepende na nga po sa kanilang front office kung kukunin nga po nila ito o hindi ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.